Dai na nakaluwas pang buhay ang sarong lalaki matapos na matrap sa nasusulo niyang harong sa Barangay Santa Cruz, Tinambac, Camarines Sur, alas tres kasubagong aga, Enero twenty-two. Binisto ang biktima na si alias Ed, singkwenta y siyete anyos. Sigon sa B F P Tinambac, sarong concerned citizen na nagpaabot sa inda nin sumbong dapit sa insidente. Alas tres beinte nin aga, kan dagos sindang mapalsok ang kalayo na uminabot sa primerong alarma. Dangan di naman tuminambad ang bangkay kan biktima. Sa impormasyon, dai man nin ibang pag-iriba ang biktima sa laog kan saiyang harong sa kasagsagan kan kasulo.
Tao, sir, sa loob ng bahay. Tapos, yun, agad naman po, sir, na nag-report po for sa P N P, naghingi po ng assistance and security na din po. Then, sa SOCO na din, sir, para po i-report din po yung fatality po dun sa scene.
Pigkakalkulo naman na poko mas o menos singkwenta mil pesos ang winalat na danyos kan insidente. Nagpapadagos man ang investigasyon kan otoridad sa kung ano ang pinunan kan kalayo.
Ngayon po, ti, si background din po kang ano, kang family po, kadtong nagadan, tig-investigahan pa man po. Tigaan pa po ang full information. As of now, yan pa lang po ang samuyang data po, sir.
Liwat naman na nagpagirumdum ang B F P na perming pagriparohon ang mga pagrugaring na pwedeng pagpuunan nin kalayo, asin mag-save nin mga numero na pwedeng apudan sa mga oras nin emerhensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.